Magandang pinagpalang araw po sa inyo, mga pangga. Ayan, mga pangga, share ko lang po ang aming kabuhayan sa probinsya, mga pangga. Ako ay isang OFW, mga pangga, at ito yung partner ko, mga pangga, ay isang mandaragat, mga pangga. Kasi yan lang po yung kabuhayan namin kasi malapit po kami, mga pangga, sa tabing dagat. So ayan, mga pangga, ito po yung naipundar ko nung nag-ano kami, mga pangga, na nung nandito ako sa abroad. Ang una-una talaga napundar ko, mga pangga, is ang bahay, mga pangga. So hindi ko na yung pakikita kasi tagal na yun, mga pangga eh. So ito lang yung bago naming naipundar niya, yung pangkabuhayan namin, mga pangga, kasi kailangan talaga namin may ron kami panghanap buhay, no? Kasi yan po ang kailangan namin, mga pangga. So siyempre, mga pangga, ayan. Ayun ang isda nila, mga pangga. Hapon yan sa umalis, mga pangga. Tapos pagka yung kaumagahan yan siya babalik, uuwi. Yan, mga pangga, kasi maganda talaga, mga pangga, may sarili kang sakayan kasi maliit lang yung gastos mo, mga pangga, at saka pag iba kasi, mga pangga, magsakay ka lang sa ibang sakayan, mga pangga, ano, yung hassle na. Maganda talaga pag sa'yo, mga pangga. Kaya yun, nakabili po kami ng pambot, mga pangga, para sarili namin. Yan, pinundar talaga namin, mga pangga. Sa awa ng Diyos ay nabukod namin at naipundar namin. Yan, mga pangga. At saka salamat, syempre salamat sa aking partner, mga pangga. Dahil din sa kanya nabuo namin yan ang pambot para pang hanap buhay niya. Ayan, mga pangga, no. Share ko lang mo yan, mga pangga. Ayan, pauwi na yan siya, mga pangga, kasi umaga na yan, alas 5:30. Ayan, thank you, mga pangga.